mga beshi, for today's vlog, ayan, nagluluto po tayo ngayon ng uh, adidas. Yung adidas ng paanang uh, manok. Tsaka lalagyan po natin siya ng puso at tsaka balun baluna ng manok. Huh? Ayan. So let's go, magluto na tayo. Hi mga Beshi! For today's love, guluto tayo na tinolang paalang manok. Bigigitan natin itong bawal. And then, siyempre, maya-maya, ilalagay na natin yung ating sibuyas. Konting gisa-gisa right lang naman ito. Ayan. Anin na natin itong sinuyat. And then, halo-haloin natin ng konti. Para medyo maluto-luto yung ating sibuyas. At syempre, nasunod natin yung ating luya at saka siling green. Ayan, lagay na natin. Ang ganyan ako mag-gita. Siyempre tayo mga You'll Pinoy, iba-iba rin ang ating mga style oh, sa si pangguluto. Anya-kanya tayo sa si style. Si so, gusto mo medyo maanghang-anghang. So ko maraming luya, tsaka ayot na isang sili dyan. Ayan. Pwede na yan. So, ang natin yung ating balun-balunan at puso ng manok. At tayo yan. Isang kutsa muna natin siya. Kung you right pagka nakaka-isang kutsa na, ayan, lalagyan natin itong papaya. Siyempre, babo natin ilagay yung adilgag. Palalambutin muna natin yung papaya. Ay, ano pala to? Nailaga ko na pala. So, pagsasabay-sabay na natin to. Ano, para habang naluluto yung papaya. Siyempre, lumalambot din yung ating see, ng manok. Kasi mas masarap yung sobrang lambot. Pati buto nakakain mo na. nila sa mula si siya. Yan. halu natin habang pumukulo. Yummy! Serve, serve niya! yan nilalagay na rin natin itong ang palay ha, dahil sobrang lambot na ng ating paarang manok. So, ayan, takpan muna natin siya. Ganyan lang muna para hindi siya ano. Wow! Sarap! A scene at konsing magic. Sarap! Non ha ben felice. Beh, è un colore che mi ha fatto. Non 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 mi ha I wish you noticed me. I wish you knew the emotion provoked in me. But let me live. Let me live again. I'll take no more from you. You got my soul.